Ayan, gumagawa sila ng hopia baboy. Ayan.
Yes.
Mm.
Hello.
Courtesy of
Mga high school
Hi!
Marivic.
friends.
Hi!
Hi, we're here at Brighton. Say bye!
Brighton. Hi!
Hi!
Oh. Hi!
Hi! Mga helpers.
Mga help, mini helpers.
Ayan, gagawa sila.
Sous chef. Mga sous chef.
Uh, just like that. Not like this, oh. You
Ano nilalagay na yan? Ano yan?
Egg po.
Egg.
Ah, egg.
Para mag-brown brown tsaka crispy.
Para mag-brown yung top. Oh. Tapos, para dumikit din yung sesame.
Mm. Boy.
Ha? Ito na.
Hindi, yung bean.
Yung bean.
<laughs> Yung ah, ang galing naman ni Kai Kai.
Kai, put something like this, oh.
Iba yung feeling niya sa harapan, sa ibabaw yan.
Ah? Kaya mo para mag-experiment siya.
Nagbe-bake siya ng ano, hopia.
You gonna eat that later, yes?
Yes. Yan na ang finished product. Tikman na natin. Ah, mainit pa. <laughs> May maliit. May malaki. <laughs> Ah, mukhang masarap.
Thank you very much.
Wow.
Woo! Mm, sarap. Sarap.